Huwag susuko. Push lang. Tsaka tiwala lang dun sa nasa taas. Kapit lang dun.
So yun ang nga, Believers. Masaya tayo na nakadaupang palad natin, nakausap natin ang follower natin from London pa, Sir Mark.
Yes po.
Sir Mark. <laughs>
Woohoo!
Yeah, kanina, ano, si Sir, umuwi siya, magkita dapat kami Makati, hindi nagtagpo ang schedule.
<laughs> Oo.
At alam niyo ba, pinuntahan niya pa ako dito sa Bataan. Thank you, sir.
Ay, wala po. Ano-ano.
Ilang buwan mo na ako napapanood, sir?
No, last year pa. Oo.
Tagal-tagal na rin, no?
Sabi ko nga, when I turned 40, isa sa mga vlog mo yung nag-open ng horizon ko in terms of financial wisdom and literacy.
Yeah.
So, yun yung nagmulat sa akin na although in the past, maraming nasayang, but then life starts at 40, sabi nga nila. So at least, one of your wisdom had taught me a lot.
Yeah. Ano naman eh, sabi nila ako din, sir, kasi nag-start ako 44 lang. Mas nauna ka pa nga, 40 ka, 44 ako. May mga nasayang tayong pera.
Ayun nga po eh.
Pero para tuition fee na lang natin yun, sir, sa lessons sa buhay, no?
Oo, pampalubag loob lang, ganun na lang.
Kaya isipin natin, hindi na natin mabawi yung mga pinabili natin, yung mga ginastos natin.
Oo.
Pero at least ngayon at 40, it's magandang simula ang 40 kasi yan, nagmamature na tayo dyan, sir, no?
Tama po, tama.
Ano yung mga, ano sir, yung mga inisip mo ngayon na, oh, ito na yung mga bago kong goal, ayan, this 40.
Kasi OFW na ako nung napakatagal.
Ilang years ka na, sir, na?
Since 2015, kung isasama pa natin yung 2008 na nag-ibang bansa ako noon, na student visa. So para tama na more than 2 years. Tapos bumalik ulit ng labas ng bansa 2015. So hanggang ngayon, 10 years na.
Tagal na rin, no?
10 years na po.
Ano yung mga matinding lessons?
Huwag susuko. Push lang. Tsaka tiwala lang dun sa nasa taas. Kapit lang dun. Yung sabi nga nila, push lang. As in, pray until something happens.
Yeah.
Kasi faith and work go together eh. So, kahit na ang dami-daming hirap sa buhay, pero pag nakahawak ka sa kamay nung nandun sa taas, magiging mabuti ang lahat.
Kinakaya, no?
Kinakaya po, kinakaya po. Lalo po kasi sa akin sa pag-abroad ko, lone ranger lang po ako eh, mag-isa lang po ako. So, wala akong kasamang family. Lahat ng members ng family ko po nandito po sa Pilipinas.
Ikaw lang talaga yung naglakas ng loob.
Ako lang po talaga. Opo, ako lang po talaga.
Ano yung nag-hudyok sa'yo na mag-abroad na ako? Kailangan ko na mag-abroad.
Siguro, naisip ko sa sarili ko, ano eh, parang wala akong masyadong kinikita. Parang ganoon. Parang ang natatanging option ko lang, eh, lumabas ng bansa.
So yun. Pero, yun nga, nakakagulat lang pag nakarating ka ng ibang bansa kasi iba yung culture, tapos, oh, culture, tapos, tama po, tapos, ang dami mga challenges.
Culture shock, no? Oo nga, no? Oo. Mga nakwento mo nga kanina, parang kung ako, di ko kakayanin, no?
Sobra. Oo.
<laughs>
Grabe.
Pero ngayon, at least kanina kasi nagano kami ni sir. Meron kaming coaching na konti. So, nagkaroon ng target si sir ngayon. Meron ka ng, iba na ngayon, meron ka ng ibang purpose ng pag-abroad mo, no?
Yes po.
Iba na yung purpose mo noon sa purpose mo ngayon.
Tama po. Maraming salamat po sa enlightenment na ginawa niyo po sa akin.
Ayun, sir. At higit sa lahat si sir, mag-start na siya ng Kaiser niya. Ayun, para sa future.
Yes po. Yes.
Alam mo, sabi ko like sinasabi sa mga OFW, maganda meron tayong Kaiser. Pero pag uwi mo sa Pilipinas, siyempre may healthcare tayo, sir, no? Kasi pag tayo matanda na, dito lalabas yung sakit natin eh.
Yes po.
<laughs> Dito, yung healthcare naman natin sa ibang bansa, di naman natin mauwi yun, no? And of course, pagtanda natin, may ipon tayo. Meron tayong naipon na pera. And bukod dun sa Kaiser, nga sir, meron tayong target na amount na dapat natin ipunin, no, sir?
Yes po.
Pang negosyo sa Pilipinas.
Yes.
Para umuwi ng mas maaga.
Yes.
Ayun. Si sir kasi bata eh. Kala ko nga kanina, ano lang eh.
Hindi.
Sabi ko sa team ko, meron akong mimit, mga 28 years old lang.
Hindi.
Ano na, ano na.
<laughs> 40 na po.
Ayan, sir, congratulations. Ha?
Maraming maraming salamat po.
God bless.
God bless po.
Let's go, let's go.
Let's go! Yeah!
Thank you po. Kape tayo. Kape po tayo.
Yes.
<laughs>